So, ayun guys, sa halip na mag-ano, mag mukmok ako sa bahay. So, ayun, gumala ako kasi sobrang, <laughs> alam niyo yun, nakaka-stress. Hindi man na ano, ganun kalaki yung problema, pero para sa akin is na big ano na yun, big problem na kasi nga ang bilis kong maano, ma-stress. So, kaya mas ano, minabuti ko na ano, na ano yun, lumabas. So, ayun. Ikot-ikot ako dito sa ano, alam kong makakatulong sa akin. <laughs> Makatulong mag-alis ng ano, ng stress. So, samahan niyo na lang ako guys. Kasi <laughs> maganda rin naman dito kasi nga ano, fresh ang
Ito yung ano, yung Lower Lake. So malaki itong park na to.
hangin, fresh air.
Talagang makaka-relax pag pumunta ka dito.
So, nakaka-relax talaga siya. Minsan pag kailangan natin ng mga, ng mga ano, mapaglalabasan ng, <laughs> ng problema. Ako kasi dito ako pumupunta sa mga ganitong lugar, yung alam kong tahimik, yung alam kong makakaano, tulong sa akin. <laughs> So ayun, kaya dito na lang ako pumunta kasi alam kong ano, mas marerelax yung ano ko dito, yung isip ko. Ayan, sabi nila, tuloy lang ang buhay. Maganda yung ano kasi hindi masyadong mainit at saka ano siya. So, ayan dito sa ano, sa may, sa may ano, likod ko. Ayan. Madilim yung ano, madilim yung <laughs> kalangitan pero malakas yung hangin. I hope hindi siya bubuhos ang ulan. <laughs> I think hindi naman. Ang sarap, 'di ba? Ang sarap pagmasdan ng kalikasan. Yung mga magagandang bagay na nakikita natin is lahat yan galing sa ating ano, sa ating Panginoon. So, kaya dapat natin pasalamatan. Ayun, ang daming isda, oh. May mga isda rin. Kaso ang nakikita is yung nagre-reflect yung ano, <laughs> nagre-reflect yung Ayan o, ang daming isda. So, nakakatuwang pagmasdan. Ayan. Oh, ang dami. Ang dami niya. Ang daming fish. Ayan. Nakikita niyo ba? Kasi parang ang nagre-reflect yung ano, yung sky. <laughs> So, ayan. <laughs> May nakita akong isa dito. Paborito ko to eh. Paborito kong makita yung, yung ano, yung bibi. <laughs> Bibi na laging lumalangoy, laging naglalakad. <laughs> Nakakawala to ng ano eh, ng pagod. Nakaka-relax tong panoorin. So, tignan natin siya guys. Pagtripan natin. <laughs> Come on, come. Come, baby. <laughs> Ayan, oh. Lumapit talaga siya. Oh, sige. Diba? Ang cute niya. Oh, diba? Ayan. So, ayan siya. Come on, baby duck. Ayan ang the baby duck. Hindi talaga siya umaalis. Ayan siya. <laughs> Nakakatuwa. Dito siya na lumalangoy. Buti pa siya, walang ano, problema. Ayun oh, may mga, may isda rin doon sa ilalim niya. Ang dami, ang dami kaya. Ayun. Nakita niyo yung orange. Orange na ano. Yan na, lumalangoy siya kasi binigyan siya ng food. Ayan. <laughs> So, kain na. Eat. Ah, ang daming isda. Ang daming isda. Hey. <laughs> Come on, baby duck. Ah, it's two. It's three. It's four. <laughs> It's too much. Kasi gutom pa rin sila, wala silang makain. Kaya ang ingay nila, nag-iingay talaga sila. Ang pagkakain. Sila ng pagkain. Come on, baby dog.
So, kami guys dito sa Ito yung bahay. Ayan dito sa yung mga flowers dito ang ganda. Ganda ng ito yung sila. Ang laki ng puno. Hindi na sila tapos ng pagkakain dito ang entertainment ng mga anak ko. Ayan yung bago nila. Yung ito yung restaurant. Thank you guys for watching.